Kinabahan ako dun sa human metapneumovirus.
Oo nga.
Parang first time ko ito nadinig, Doc, ano?
H M P V.
Pero, so, Doc, paki-explain nga itong post-pandemic na tayo. Pero sa mga nakaraang linggo, ang dami nating mga nababalitaan na inuubo, nilalagnat, sinisipon, na hindi naman siya COVID.
<clears throat> Hmm. Tama.
Sige nga, Doc, paki-explain po.
Alright, kasi nung, ah, nung pandemya lahat tayo, ah, lalo na yung mga bata, lockdown, wala silang, ah, on-site o yung face to face.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, hindi sila nagkakasakit. Yung mga bata kasi kailangan nilang ano, ah, yung, ah, magkaroon ng ubo't sipon para masanay yung kanilang ano, ah, resistensya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan din ang dahilan kaya hindi sila nung unang ano, unang unang tumama yung COVID, hindi sila tinamaan kasi lagi silang nagkakasakit, eh.
Ah.
Meron silang resistensya.
Okay. Ah.
Nung nagbakasyon nga, eh, nung ano, nung nagkaroon ng lockdown ah, dalawang taon din yun na hindi sila nagkakasakit, nanghina yung resistensya nila, yung immunity.
Aha. Mm, mm-hmm.
Okey, so hindi sila, ah, lockdown sila tapos nag-online lang muna.
Mm-hmm.
Eto na, medyo full blast na ang face to face itong taon ngayon.
Mm-hmm, mm-hmm.
So ngayon, hindi sanay yung katawan nilang, ah, lumaban sa sakit, eto na ngayon, alam mo naman pasukan natin tag-ulan.
Kaya. Ah.
Yung tag-ulan, tagsakit din yun, eh.
Mm-hmm.
Mm.
Yes.
<laughs>
Okey, so, ah, gano'n ang nangyari. Ah, yung mga bata na 'to, ah, magkakasakit yung ibang kaklase,
Opo.
Ayan na.
gagaling yung iba. So, paikot-ikot ngayon. So, mahina na nga resistensya tapos marami pa nagkakasakit.
Aha.
Parang ano siya, eh, double whammy, dalawa yung dahilan.
Mm-hmm.
Okey, kaya kaya parang paikot-ikot sila.
Okey.
Lalo na itong ano, lalo na itong, ah, bago mag-undas, tatlong linggo bago mag-undas.
Mm-hmm.
Pero yung mga iba, simula pa ano talaga pagpasok ng ano, ng Agosto,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayan na.
face to face, simula na sila.
Opo.
Yeah.
Tag-ulan, tag-sakit din pala talaga 'no?
Okey, so
Yung change of weather, ano?
Correct, correct.
Parang yung change of weather.
weather, tapos they're not used to it.
They're not used to it.
Kailangan masanay uli. So, ah, my tagline is they have to get sick to get stronger.
Mm-hmm.
Opo.
Again.
They have to get sick to get stronger. Ooh.
Opo.
Okey, kailangan masanay sila uli, magkaroon sila ng antibodies uli, para hindi sila basta-basta magkakasakit.
Mm-hmm. At which point do you decide na dalhin sa doktor, dalhin sa ospital, kailangan i-confine, kailangan na uminom ng gamot? Antibiotics, hindi naman kasi viral. Ah, pa- paano po ba yung treatment nito, Doc?
Kayo, bale ang ano, ang dinadala talaga sa ospital, yung mga hindi na makakain.
Ay.
So yun, de-dextrose na po yun. Talagang kasi ka kahit po yan virus, yung iba hindi makakain, yung iba nasusuka.
Okay. Mm-hmm.
Mhm.
Ay.
Talagang siyempre 'pag may sakit ka, wala kang
So yun Doc, extreme na yun.
Weird.
Extreme sim extreme ano na po yun 'no, symptoms.
mahina naman yung ano mo, wala kang panlasa.
Mm-hmm.
So, pag di na makakain, madidextrose na po yan.
Yeah.
Tapos kapag bumaba na po sa baga yung infeksyon, kahit po
Ayan na.
Ay.
po yan ano, sipon lang, merong mga virus na pwedeng bumaba, depende po sa resistensya, paano parang galang sa ano, sa infection sa, ah, dito pa lang, sa taas ng taas ng leeg.
Mhm.
Opo.
Mhm, mhm.
Pag nakuha na doon, ah, protektado ka na. Pag hindi po, depende rin sa resistensya ng, ng bata, ng tao, bababa po yung sa baga, yung infection.
Mhm.
Magiging pulmonya yun,
'Yun ang
Oo.
bronchitis.
scary.
Mas delikado.
Yan. So yun po, pagka gano'n naman, yung mga medyo hirap po, doon makita niyo po, mahirap, medyo bibilis na yung paghinga, meron ng ano, uh, hirap na ng paghinga, kailangan pong tulungan na po yun.
Mhm. Ay. Mhm.
Kahit mga, minsan oxygen lang, magiginhawa sila.
Kaya. Okey.
Dok, i-reiterate ko po yung tanong ni Menchi, paanong gamutan diyan?
Para yung mga pabalik suporta.
Oo nga.
Para lang po ano din, kung ano simptomas mo, kung may simptomas ka ng lagnat, bibigay gamot sa lagnat.
Ah, you take oh.
Meron kang sipon, bibigay ng gamot sa sipon. Meron kang ubo, bibigay ng gamot sa ubo. Ganun lang po, kung mga symptomatic, kung ano yung naramdaman mo.
Mhm. Kung anong nararamdaman.
Ganun lang naman siya.
Mhm.
Okey.
Tapos, di naman na nagtatagal eh. Kadalasan po, matagal na yung limang araw.
Ah,
Ah, okey,
Pero,
okey.
okey.
pero po, dahil nga ano, uh, yung mga iba, depende rin po sa virus, tumatagal talaga ng mahigit dalawang linggo.
Mhm, mhm.
Mhm, sige po.
Hindi po yun ano, hindi po yun imposible. At saka nangyayari po yun itong panahon na to, nangyayari po sila.
Okey.
Tapos po, ano na, overlap na. Kagagaling mo pa lang, eh, hindi ka pa talaga lubos na magaling
Hmm. Mhm.
Opo.
noon.
Mhm.
Okey.
Ma, pwede ka namang mahawa na isa na namang
Yes, yes.
Ay.
ano, isa na namang virus. So, patong-patong na yung virus.
Opo.
So, para mong diretso ka na may sakit.
Tama, tama. Correct, correct.